Hello guys, ah, uh, ano talaga, ah, uh, may nakuha ako. Ayan, ayan oh. Yang itim na yan. Garapata yan, ah, ano yan ng aso, kuto. Yung maraming kara, ah, kamay. Kaya ayan ang kwarto namin. Yan, kwarto namin yan. Ayan, kalat pa. Kasi wala na kaming time sa gabi. Nakakatamad na din. Ayan, ah, ito gas yan. Or bay-, baygon may halo. Kasi baygon siya eh, pero amoy gas. Kaya ayun. Mm, pumapasok sila. Ayan, ebidensya guys. Oh. Teka ha. Mm. Ah, kaya nga maraming umalis dito guys dahil nga sa lugar namin, kwarto ng katulong. Ito oh. Yan, kukunin ko ha. Yan. Ayan, nakita nyo to? Ayan. Kita nyo to? Ito. Garapata rin guys. Garapata yan. Ayan. Ayan. Ayan pa. Sa sahig. Ayan. Ayan, nakita nyo mga, nakita nyo mga aso. Ayan. Ito kasi yung iba. Ito. Nakita ko to sa kwarto eh. Ayan. Kinukuha ko sila. Gumagapang talaga. Ayan to. Ayan. Ginamot naman sila guys. Sinabi ko naman. Kaso nga lang, parang hindi makaubos-ubusan gawa nitong
Ah.
mm, malilima sila. Dati iba yung kuto. Nagamot naman siya, pero iba naman pumalit. Ayun o. Ayan guys, oh, ang dami oh. Dumikit na oh. Yan. Pag yan ang pupunta ng tinga. Ay, naku po. Yan. Ayan sila. Ayan pa guys, oh. Para maniwala talaga kayo. Yan. Yan, diba? Sobrang itim. Kunin ko lang guys.
My God. Ang dami nila. Ito. Hindi daw siya pwedeng tirisin kasi lalong dadami. Kaya mas maganda daw ilalagay sa sa gas para mamatay talaga. My God, kung ito ang pupunta sa tinga, nakadiri. Ay, meron pa. Ako, ang dami.
Damit na ako mabuti.
Tignan mo to.
Saan mo nakuha yan?
Gumagapang na sa atin, doon sa loob. Kaya ano talaga.
Ano yan? Ayan pa oh.
Grapata.
Ito na.
Ang dami oh.
Ayan oh. Ba't di ko nakikita?
May po. Marami nga pumasok, kaya inuuna ko yun.
Ayan oh.
Alis.
Tignan mo nga muna. Ayan mo nga yan.
Ano pa? Puma nakukuha ko.
Ah, kadiri. Ayan oh, ang dami.
Yung iba nakukuha ko sa loob.
Ayan oh.
Grabe talaga. Alis, alis.
Ano talaga?
Ano ko po?
Ito pa oh.
Alis din. Talaga. Kahit na pumunta ka rito. Ayun, ayun. Tulungan mo ko maghanap.
Ayan oh, gumagapang na sa loob.
Uy, Diyos, Diyos, alis, alis.
Kakadiri naman na. Ayaw ko pa sa'yo eh. Ano yan? Alcohol?
Bye, may malunggay.
Bakit pwede daw? Ha?
Hindi, dapat na. Aray ko! Paki ano na.
Ayan.
Ba't madami dyan sa loob?
Ito na.
Ay,
Hulog na. Ito na yung pang-ipit mo.
dapat linisan ko yun.
Saan ka kumuha ng gas?
Dito sa bahay ko.
Pwede ba yun?
Oo. Sa lamig yan. Hmm.
Ano yung nakita ko dito?
Ang dami.
Tama! Paris yan ko. Ba't kinanti ko na maipit mo?
Ayan.
Anong ano nito na pag ano dumadami?
Pag tirisin daw dadami, mas okay daw yung ilagay sa gas para mamatay talaga.
Pag pagtitirasin.
Yun lang.
Huwag mo nga dyan, makadiri.
Bye-bye.
Ba't?
Asikasuhin muna namin. Bye.